Nagsimulang tumawa si Ananta at bumuti ng husto ang kanyang kalooban. Nang tanungin siya ni Martin kung bakit siya tumatawa, sumagot siya. Sinabi niya na kung si Ananto talaga ang kinuha sa kanya, hindi siya mahahawakan ng mga mahihinang tanikala na ito. Ang kanyang mga salita ay muling naghasik ng lagim sa kanyang paligid. Isang ibon ang lumipad sa itaas sa walang ulap na kalangitan. Wala kang alam, pati na ang kinakain ng halimaw. Sabi nito, bumuhos ang mga tilamsik ng dugo, bumuhos sa binuhusan na matatanda. Hindi niya maintindihan kung paano nangyari. Ang mystical beast na kamamatay lang ay pinunit ang mga gapos na nagtali sa kanya sa kariton at, una sa lahat, kinain ang pinakamalapit na sundalo. Napansin ni Anan na ang pag-iral ng nilalang na ito ay naging mga kamay at paa ng isang demonyong Diyos. Samantala, isang walang katapusang batis ng kalahating bulok na lobo ang bumuhos sa pangunahing gate. Ang kanilang hukbo ay pinamumunuan ng isang mystical beast na itinuro ang gate habang nakataas ang kamay. Ang kanyang hukbo ay ganap na sumunod sa kanya. At sa kabila ng apoy ng pana mula sa mga tanod ng nayon, umakyat ang mga lobo at tumalon sa mga dingding. Isang tore ng mga hayop ang nabuo sa paanan ng tarangkahan. Ang mga hayop ay umakyat sa ibabaw ng bawat isa, lumikha ng mga hakbang ng mga katawan. Ang mga sundalong nagtatanggol sa tarangkahan mula sa loob ay hindi makalaban sa kalaban. Kahit na ang mga lobo ay umakyat sa ilang mga individual, walang pagkakataon na makatakas mula sa mga lalaking hindi handa para sa ganoong bagay. Pinunit ng mga hayop ang mga tao. Kinagat nila ang kanilang mga ulo at kinain ang kanilang mga laman loob. Sinalakay si Martin ng dalawang lobo at habang ang isa ay kumagat sa kanyang braso, ang isa naman na walang laman sa bahagi ng kanyang bungo ay kinagat ang leeg ng lalaki. Sa lahat ng kaguluhan, walang nakapansin na ang isa sa mga brazier ay nahulog sa bakod at nagsimula ng apoy. Nakapagtataka, ang apoy na ito ay maaaring makapagligtas ng buhay ng mga tao. Lalong nasunog ang bakod, at kasama nito, ang mga patay na hayop na patuloy na umaakyat dito. Habang pinapanood ng Go ang kanyang hukbo na nasusunog, napansin niya ang isang bagay na lumipad sa bakod at nahulog sa kanyang paanan. Ito ay ang pinutol na ulo ng isang mystical na hayop, isang itim na lobo. Ang uhaw at gutom ay nagsasama-sama upang palayain ang dugo at pawis, laman at buto. Handa na akong kainin ka. Ito ang mga salita ng maitim na butiki na hinarap sa halimaw na nanguna sa grupo. Si Ananta sa anyo ng isang hayop, lumapit sa bakod at sinira ito na parang bahay ng posporo. Nabasag at nabasag ang bakod sa ilalim ng pagsalakay ng apoy na umalis dito. Walang pagkakataon, nabigo ang misyon ng bakod at naiwan ang nayon ng walang proteksyon. Isang butiki na itim na parang abo ang tumatagos sa dingding. Nagiinit ang katawan nito habang nag-aapoy ang kaluluwa sa galit. Papangitin kita, sisirain kita, ipapamukha kitang biktima sa bingit ng kamatayan. Sabi ng sakit sa paa at bibig sa kalaban, isa pang mahiwagang nilalang.
Isang matangkad, halos dalawang metro humanoid ang nakatayo sa tapat. Ang kanyang mukha ay parang kalahating bulok na bungo ng baka. Sa lugar ng ilong, may sawsaw lang. Iwasan, iwasan. Ang maliliit na puting mga saksakan ng mata ay matamang nakasilip sa kaaway, at ang mahahabang sungay ay tumubo mula sa tuktok ng bungo. Bagaman sila ay mas mukhang mga sanga ng puno na may isang pangunahing tangkay at ilang mga unit. Binalot ng kulay abong balahibo ang pahabang katawan ng hayop na may itim at mas makapal na balahibo sa dibdib at mga braso nito, at katulad ng mga ugat ng puno na tumutubo sa likod nito. Ang mga braso ng hayop ay napakahaba at kahit na tumayo ito sa kanyang mga paa, ang mga daliri ng kanyang mga kamay ay kinaladkad sa lupa. Umangat ang itim na sakit sa paa at bibig. Ang hitsura nito ay inspirasyon, inspirasyon, paggalang at paghanga. Napakalaking build, maskulado at kapangyarihan. Walang mga vulnerable spot. Ang buong katawan nito ay natatakpan ng matitigas na kaliskis at ang bibig nito ay may linyang matatalas ng ngipin. Ang mga mata nito ay nagliliyab na pula, at ito ay naghihintay ng massacre. Ang mahiwagang hayop na halimaw ay nagpakawala ng isang malakas na sigaw. Ang sigaw na ito ay hindi isang babala at ito ay isang utos. Ang mga hayop sa ilalim ng kontrol ng Wendigo ay nagsimulang lumitaw mula sa madilim na kagubatan. Ang kanyang hukbo ng mahiwagang kontroladong mga hayop ay binubuo ng mga lobo, isang kambing, isang U S A, at isang baboy ramo. Buong pagsunod, sa isang sigaw, sinugod ng mga alipin ang butiki, ang kislap ng kanilang mga mata, na nagsasabing hindi na nila alam ang takot o kung ano paman. Tanging pagsunod sa kanilang Panginoon. Ang baboy ramo at kambing ang unang nakarating sa kalaban at sinubukang umatake gamit ang mga sungay at pangil. At walang nangyari, hindi sila maaaring magdulot ng anumang sugat o kakulangan sa ginhawa sa butiki. Sa makapangyarihang mga bisig nito, sinalo ng itim na ahas ang kanilang mga ulo, na tila marupok na bulaklak sa malalaking kamay nito at ibinagsak ang mga ito sa lupa. Matapos basagin ang lahat ng uso, hindi na makilala ang kanilang mga mukha, at naging gulo ng laman at buto. Matapos wakasan ang kanilang buhay, nagsimula siyang humakbang pasulong. Sa kanyang matulin na mga hampas, hinati ni Ananta ang kanyang mga kalaban sa dalawa hanggang sa ang kanilang pinuno na lang ang natira. Nagtama ang mga mata ng magkaaway na parang nakita ng maitim na ahas ang pinakabuod ng Wendigo. Galit na galit na nanginginig ang huli. Ito ang hudyat, at ang dalawang halimaw ay sumugod, walang mga kuko sa pag-atake. Ang kanilang sagupaan ay yumanig sa lupa at ang mga kalaban ay nagtama sa isa't isa ng walang katapusang bilang ng beses. Ang mga patak ng dugo ay lumipad sa bawat direksyon, ngunit tila hindi nila napansin ang mga suntok na maaaring magpabagsak sa mga puno o ang mga sugat na dumudugo.
Umungol ang itim na butiki. Ang kapag sila ay mabilis, matulin, mabilis na sipa, tamaan ito sa mukha. Malapit na ang tagumpay, ngunit nag-isip si Wendigo hanggang sa namalayan niya na ang mga kuko ng butiki ay nakakapit sa kanyang pulso. Hindi imposibleng umatras at patay na ang pagkakahawak. Sa isang segundo, nang mag-alinlangan ang Wendigo, hinampas ng butiki ang ulo ng hayop gamit ang kamay nito. Napakalakas ng suntok na hindi nakayanan ng bungo at pumutok. At lumipad ang katawan ng ilang metro sa harapan, naiwan ang braso ng hayop sa mga hawak ng butiki na parang tropeo. Ang katawan ng butiki ay nagsimulang lumipad mula sa isang nanta, na parang nagliliyab, hanggang sa siya ay nagmukhang tao. Dahan-daang lumapit ang bata sa putol-putol na katawan ng kanyang kaaway. Nagsimulang mabulok ang halimaw at may damaloy na itim na likido mula sa katawan ng halimaw na tumambad sa mga tadyang. Pagkatapos ay lumitaw mula sa bangkay ng halimaw ang katawan ng isang babaeng may puting buhok na parang uod. Nang sa wakas ay napunit siya sa laman na nakabalot sa kanya, hinawakan ng lalaki ang batang babae sa leeg at itinaas siya sa lupa, napilit ang kanyang mga pulso. Sinimulan niya itong dahan-daang sakalin. Halos maglaho ang ningning sa kanyang asul na mga mata. Sa pagtingin sa kanyang asul na balat, naisip ng binata na marahil siya ay walang malay sa lahat ng oras na ito habang sila ay nahihirapan. Biglang umihip ang malakas na hangin at nag-concentrate ang bata sa paghahanap ng dahilan ng kanyang pagkabalisa. Sinabi sa kanya ng instinct na may nakatingin sa kanya, pero sino? Isang sipol mula sa pag-atake ang pumutol sa agham, at ang binata ay hindi nakapag-react sa kaaway at nasugatan. Bumulwak ang dugo mula sa kanyang kanang balikat. Hindi malalim ang hiwa ngunit kapansin-pansin. Sa paglingon, sa wakas ay napansin ng lalaki ang kalaban. Isang abnormal na malaking buwiter ang nagmamaniobra sa hangin. Ang lahat ng kadakilaan ay makikita lamang kapag ibinuka nito ang makapangyarihang mga pakpak. Bumaba sa lupa ang buwiter at sinabing isa kang tunay na demonyong Diyos na lumamon ng mga bangkay. Pinagmamasdan kita simula nang tumuntong ka sa mundong ito. Tulad ng sinabi niya, ang mga salitang ito, ang mga balahibo ng buwiter ay nagsimulang bumagsak hanggang sa lumitaw ang isang nasa ilalim na lalaki. Nagkaroon siya ng heterochromia at iba't ibang kulay ang kanyang mga mata. Ang kanyang balabal ay kahawig ng mga pakpak ng ibon. Ang kanyang mga damit ay natatakpan ng mga bungo ng ibon at iba pang katulad na mga simbolo, at ang kanyang kwelyo ay gawa sa pababa. Bago pa niya matapos ang pagsasalita ay lumipad sa kanyang mga bisig ang katawan ng dalagang itinapon ni Ananta. Halos makatulog ang lalaki habang ang matanda ay bumubulong sa sarili. At least yun ang sinabi ng isang nanta. Hindi interesado ang binata sa usapang ito. Ang tanging gusto niya lang ay patayin ang kanyang kalaban. Sinimula ng matandang lalaki ang kanyang pagbabagong anyo ng hayop. Sa pagkakataong ito, lumalaki ang mga armas para sa labanan.
Kasabay nito, ipinagmalaki niya na ang kanyang kapangyarihan ay nagpapahintulot sa kanya na kontrolin ang mga espiritu, at kung papatayin niya ang butiki, makakakuha siya ng isang mas mahusay kaysa sa ilang U S A o lobo. Ito ay hindi na lamang isang higanteng ibon. Ang nilalang na ito ay may mga braso, binti, binti, at pakpak. Itinaas ang kanyang mga pakpak, sinabi ng hayop ang isang salita, lumitaw ang phantom at aura sa paligid ng ibon, at nagsimula itong kumalat sa buong teritoryo. Mula sa pakikipag-ugnay dito, ang bawat patay na tao, maging ito ay mga hayop na namatay ng dalawang beses o mga taong nagbigay ng kanilang mga kaluluwa sa Diyos hindi pa nagtagal, ay nagsimulang bumangon, na naging bahagi ng hukbo ng mga patay. Sumigaw ang halimaw, sumigaw na lagot si Ananto. Sumugod ang barikada ng mga bangkay sa binata. Ilang segundo ang lumipas, ang bata ay pinaghihiwa-hiwalay ng mga lobo na may mga pangil sa mga braso at binti ni Ananta. Sa oras na ito, pinagsasaksak ng mga patay na sundalo ang bata gamit ang kanilang mga sibat, na nagdulot ng matinding sugat sa kanyang tiyan at dibdib. Nang makitang hindi banta ang bata, lumipad ang buiter patungo sa isang nanta at ginawaran siya ng huling suntok gamit ang kuko nitong kamay. Ay parinig sa amin ang iyong nagdadalamhating sigaw, sabi ng buiter. Tinusok ng mga kuko ng ibon, tinitiis ang sakit at pang-aabuso ng halimaw, dumura ang bata sa kanyang bibig at tumawa. Sa isang iglap, ang lahat ay napuno ng pulang kinang. Isang haligi ng aura ang tumaas sa itaas ng bata. Nagpaikot-ikot ito at nahati hanggang sa nagsimulang mabuo ang mga bibig ng iba't ibang mystical na nilalang. Ang mga ngiti ng ngipin ay lumitaw dito at doon, at pagkatapos ay nawala sa daloy ng enerhiya, at sa itaas ng mga ito ay bumangon ang ulo ng isang itim na dragon, na mas malaki kaysa sa iba pang mga bibig. At ang sentro ng lahat ng kaguluhan ay si Ananta. Hindi naging katawan ng butiki ang kanyang katawan. Sa halip, tila natatakpan siya ng baluti ng apoy at kadiliman. May nakakatakot ng ngiti sa mukha niya. Malinaw na ang pagpatay at pagpatay sa kanyang ganap na pangingibabaw sa kaaway ay nagdulot sa kanya ng kasiyahan at kaligayahan. Natakot ang buiter, hindi pa siya nakakita ng ganoong kapangyarihan. Huli na para makatakas ang buiter. Ibinuka ng ulo ng dragon ang bibig nito at sinugod siya. Sa isang kagat, kinagat ng dragon ang itaas na bahagi ng katawan ng ibon at nilamon nito. Ang dugo ay umagos tulad ng isang ilog mula sa mga sugat at bibig ng ibon, at tanging ang katawan at dalawang sanga ng pakpak ang natitira. Ngunit hindi iniwan ng buhay ang buiter. Nang ibabaw ang takot, takot at kawalan ng pag-asa sa buiter nang mahulog ito sa lalamunan ng dragon at makita ang daan-daang panga, kuko at tuka na papalapit dito. Kinuha siya ng mga nilalang ng apoy at kadiliman sa kanilang mga bisig. Pagpunit, pagkagat, pagpunit sa tuod ng dating mistikong hayop. Natapos lamang ang paghihirap ng huli nang hawakan ng halimaw ang ulo ng ibon gamit ang mga panga nito at dinurog ang ulo nito. Bumukas ang asul na mga mata. Ang unang nakita ng dilag na may puting buhok ay ang dilim at apoy na dumidikit sa katawan ng binata, na para bang sumilong dito.
Natulala siya, hindi makagalaw o makapagsalita. Nakahiga sa lupa, pinanood niya ang mga katakot-takot na nilalang na natutunaw sa manipis na hangin. Napansin siya ni Ananta na nababalot pa rin ng dilim, at sa paglapit niya sa dalaga, halos nawala na ang mga labi ng kapangyarihan ng dragon. Sinabi ng binata na ang babae ay malaya sa kontrol ng demonyong Diyos. Napangiwi ang dalaga sa sakit. Ang tanging natatandaan niya ay ang pagsisikap na abutin ang nagniningning na mga pakpak. Ang kanyang mga salita ay nag-aalala, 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 isang pumasok. Biktima ka rin ba ng mga pakpak na ito? Hindi maintindihan ng dalaga at wala sa kanyang mga salita. Ang tanging nagawa niya ay tanungin kung sino ang bata. Natigilan siya sa sagot ng bata. Isang inapo ng itim na dragon at isang nakaligtas. Ang mananakmal ng lahat ng mga demonyo ng mga Diyos ng mundo at ang siyang sisira sa pagkakatawang tao ng mga pakpak. Nang marinig niya ang mga salita ng pangunahing tauhan, ibinaba ng dalaga ang kanyang tingin, na nabasa sa pangunawa, pagkalito at pagkataranta. Tumutulo ang pawis sa kanyang mukha habang tila blangko ang kanyang tingin. Pagkatapos nito, patuloy na nakaupo sa lupa sa harap ng pangunahing tauhan, nalilitong itinanong niya sa isa kung ano ang sinasabi nito, at idinagdag na hindi niya naiintindihan ang sinasabi nito. Hindi tungkol sa itim na dragon, o tungkol sa pagkakatawang tao ng mga pakpak. Habang nagsasalita ang dalaga ay patuloy na nakikinig sa kanya ang lalaki na walang emosyon sa mukha. Biglang nanlaki ang mga mata ng dalaga at napuno sila ng kalituhan at hindi maintindihan sa mga nangyayari. Pagkatapos sa isang nalilitong boses na nagsasabing siya ay tuluyang nawala, agad siyang nawala ng malay at bumagsak sa lupa. Nang bumagsak ang dalaga sa lupa, sumirit ang butiki na nakaupo sa balikat ng lalaki at tumingin sa kanya na parang nagtatanong kung ano ang nangyari sa kanya. Pinagpatuloy ni Ananta ang tingin sa dalaga na halos hindi na nagbago at sinabing baka pagod na siya sa pag-iisip. Sa lahat ng impormasyong ibinigay niya sa kanya. Pagkatapos ay tumingin sa dalaga na patuloy na nakahiga na walang malay, naisip niya kung ano ang dapat niyang gawin sa kanya. Kasabay nito, ang batang babae ay nasa ilang espasyo na pininturahan ng dugo, mga pulang kulay, tumalsik na dugo, na natatakpan ng lahat ng lupa, ay tumatakbo sa isang lugar. Nagsimulang lumitaw sa kanyang isipan ang mga imaheng hindi niya alam, ang una ay isang palatandaan na parang mga pakpak ng dragon. Bakas sa mukha ng dalaga ang kawalan ng pag-asa at takot, na patuloy na tumatakbo sa gulat sa hindi malamang bagay, na parang sinusubukang tumakas mula sa isang bagay. Biglang may isang imahe na naman ang bumungad sa isipan ng dalaga, na siyang mystical na nilalang na kanyang ginagalawan. Nabalot ito ng dilim at dilim na nagdulot ng takot sa puso ng dalaga. Nararamdaman ang titig sa kanya. Nagpatuloy sa pagtakbo ang dalaga at lumingon sa likod, nakatingin sa humahabol sa kanya na bakas sa mga mata ang kawalan ng pag-asa at takot.
Ang mystical na nilalang na sumunod sa kanya ay eksakto kung ano ang kanyang naging hindi pa katagal. Sa mga malalaking paa nito sa lupang may bahid ng dugo, patuloy itong sumunod sa kanya na para bang hindi siya nito bibitawan. Biglang nahawakan ng dalaga ang kanyang paa sa isang bagay at natisod. Tapos wala man lang lakas na ilagay ang mga kamay sa harap niya para mapahina ang suntok. Napasubsob siya sa lupa, tumalsik ang dugong bumabalot sa lupa. Nanginginig sa takot at takot, pilit na bumangon ang dalaga. Puno ng dugo ang mukha niya, pati na rin ang damit niya. May kawalan ng pag-asa sa kanyang mga mata, tumingin siya sa kanyang harapan. Kung saan ang pool ng dugo ay isang pagmuni-muni, ngunit hindi lamang siya at isang nakakatakot na mystical na hayop. Maliit na mga mata na nakakatakot na kumikinang sa maliwanag na asul na liwanag. Sa pagtingin sa paligid, napagtanto ng batang babae na ang lahat ng dugong ito na tumatakip sa lupa ay narito para sa isang dahilan. Ito ay kabilang sa mga bundok ng mga bangkay na nakahiga sa magkabilang gilid niya. Ang buong bagay ay nakapagpapaalaala sa impyerno. Napatingin ang dalaga sa kanyang mga kamay na punong-puno ng dugo na may takot sa kanyang mga mata. Nanginginig sa takot at kawalan ng pag-asa, huminga siya ng mabigat sa gulat, sinubukang maunawaan kung ano ang nangyayari sa kanya. Ngunit ang kanyang pag-iisip ay nag-ambala ng isang maliwanag na puting liwanag, na agad na nagpawi sa dilim na pumuno sa kalawakan. Ang nakakabulag na maliwanag na liwanag na ito ay pagmamay-ari ng isang nilalang na ang silweta ay kahawig ng isang anghel na may dalawang pares ng mga pakpak. Agad namang lumingon ang dalaga para tingnan ang nangyari dahil hindi niya alam kung saan nanggaling ang liwanag. Gayunpaman, ang tanging nakita niya ay ang nyebe ng isang tao, puting mukha na may ngiti dito. Ang ngiting yun ang huling nakita ng dalaga sa susunod na sandali na nagising siya at hindi siguradong nagmulat ng kanyang mga mata, nakapikit sa maliwanag na liwanag ng araw na tumatama sa kanyang mukha. Nagulat siya nang makitang nakatitig sa kanya ang isang babaeng may pink na buhok, na may ngiti sa labi. Nang makita niyang gising na siya, ang lumabas, hindi lang babae, kundi bunny girl. Habang ang isang pares ng cute na mahabang taon ay lumaki sa kanyang ulo at isang malambot na buntot ay makikita sa kanyang likuran. Itinaas ang kanyang mga kamay sa itaas, kumikinang siya sa kaligayahan, sinabi na tila sa kanya ay napakasakit sa panaginip at nagkaroon siya ng isang bangungot. Pagkarinig sa sinabi ng bunny girl, nagtaka ang babaeng may puting buhok kung panaginip nga ba ang kanyang nakita. Gayunpaman, nag-ambala siya ng boses ng isang lalaki. Lumingon siya at nakita niya ang isang masungit na lalaki na nakita na niya kanina. Nag-blackout siya, nilinggan niya ang kanyang butiki sa pagtawag sa kanya. Inutusan siya ni Ruby na magsimula. Lumingon sa kanyang amo, tumango siya bilang tugon. Sa susunod na sandali, ang kanyang mga mata ay nagliwanag sa dilaw na liwanag, habang ang mga kislap ng apoy ay lumitaw mula sa kanyang bibig, na kumikinang din.
Pagkatapos nito, isang malaking haligi ng apoy na hindi kasinlaki ng katawan ng butiki ang lumabas sa bibig nito. Ang apoy ay agad na nagsimulang tumupok sa isang malaking tumpok ng isang bagay na sumiklab ng mas malakas pa. Ang sigarilyo ng ilang nilalang ay lumitaw mula sa apoy, ang mga mata nito ay nagniningning sa isang maliwanag na liwanag, na tila sinusubukang makaalis. Ngunit hindi yun para sa susunod na sandali. Isang mas matinding agos ng apoy ang lumamon hindi lamang sa kanya, kundi pati na rin sa iba pang mga bangkay. Patuloy na tinitigan ni Ananta ang mga nag-aalab na bangkay na may nakagawiang pagkunot noo sa kanyang mukha. Sa sandaling humupa ang apoy, ang kuneho na babae na may parehong ngiti sa kanyang mukha ay nagpahayag na ang halimaw na sinapian ng demonyo ay sa wakas ay natapos na. Ngunit hindi lahat ay nagbahagi ng kanyang kagalakan at sigasig. Ang pangunahing tauhan na may mabangis at malamig na ekspresyon sa kanyang mukha at nagbabadya ng pagpatay na layunin, ay tumingin sa batang babae ng kuneho. Nakita niya ang kanyang nakamamatay na titig at sa kanyang karaniwang ngiti, pinuri siya, sinabi na nagawa niya ang isang mahusay na trabaho sa oras na ito.